Kinumpirma ni Comelec Region 6 Director Dennis Ausan sa exclusive interview ng DYHB RMN Bacolod na may 14 na mga kandidato sa barangay elections sa bayan ng EB Magalona dito sa lalawigan ng Negros Occidental na pinatawan ng Order of Suspension of Proclamation ng Commission on Elections. Sinabi ni Ausan na may nag-file ng petisyon laban sa naturang mga kandidato. Subalit wala pang desisyon sa mismong araw ng halalan, dahilan upang magpalabas ng order ang COMELEC First and Second Divisions. Kung sila ay mananalo, hindi sila maipoproklama hanggang sa mapagpasyahan ang petisyon laban sa kanila. Ayon kay Director Ausan, wala namang kandidatong sinilbihan ng Notice of Suspension of Proclamation dito sa Bacolod City. Samantala, base sa assessment ng COMELEC Regional Director, naging maayos at mapayapa ang isinagawang barangay at sangguniang kabataan election sa buong Western Visayas, kung saan sa kabila ng naitalang mga insidente ay hindi pa ito naidedeklarang election-related incidents of violence. Kasama mo sa DYHB RMN Bacolod, Radyoman Prime Tejida, Tatak RMN.
Maraming